Nasaan ka, Miss Catering?
Andito pa rin. Stay in.
Sa Manila?
Opo.
Saan sa Manila?
Sa Manila, andito ka sa Pasig River.
Ah, may condo ka dyan? Or nag kayo ng condo?
Nag-ano lang si Madam, nakikitira lang kami.
Kayong lahat sa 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 Hira.
Ano, bebe?
Kayong lahat sa Hira. Isa-isang condo.
Ha?
Kayong lahat sa Hira, sa Hira Globe, isang condo.
Opo, bebe.
Ah, si Fukrat din andyan.
Wala, nakita sila ata ni ano, Kaluwag.
Ilang, tapos ilang araw kayo sa ano? Sa Manila.
Ha?
Ilang araw kayo sa Manila?
Uwi na kami sa twenty.
twenty. Wait lang. Sa twenty? Matagal pa pala, no?
Yes, baby.
Busy ka pala, Miss Catering, nag ano.
Ha?
Nag-live selling palagi.
Opo.
Ganda mo today. Parang ano, no makeup look, pero maganda.
Thank you, baby. Ang sarap-sarap mo ngayon.
Hindi naman.
Sarap mo, lap, sarap mo kainin yung ano mo. Nag-crave na naman ako ng baby.
Baka maban ka, Miss Catering. Naban ka na ba?
Kung di ako maban para sa'yo.
Hindi ka na naban ulit.
Hindi na kasi nag-iingat na ako. Aasa niyang nag-iingat. <laughs>
Baka maban ka sa live na to, ah.
Oh, yan. Close mo. Ha?
Hindi, si ano nag-post sa Twitter.
Wait lang, ah. Maraming tao. Kumusta ka naman sa ano, sa endorsement mo ni Saint Peter? Nag-live selling ka na ng kabaong. Wait lang guys, ah. Matandaan kasi. Anong oras na dyan, Miss Catering?
Ha?
Anong oras na dyan?
Ano? Nine pa lang, nine.
Nine. Mga anong oras ka natutulog usually?
Minsan, maaga pa, mga alas tres, alas dos.
Oo. Akala ko matagal. Kasi nagka-cuddle with, ano, sa asawa mo.
Ha?
Akala ko matagal kang natutulog kasi nagka-cuddle kayo ng asawa mo.
Hindi, ano niya ako. Three times niya ako, three times a day niya akong tinitira.
Walang, kumusta naman? Hindi stressful yung live selling?
Ha?
Hindi stressful yung live selling? Kumusta naman?
Hindi naman, masaya naman.
Masaya. Bakit ang mga bahay dito? Anong dinner mo, Miss Catering?
Ano lang, nag, nagluto lang kami ng manok.
Ikaw nagluto?
Oo.
Ila-live selling ko dito mga sasakyan dito. Nakakainis tingnan.
Sige.
I-live selling mo nga.
Ba't palakad ka ng lakad?
Ha?
Ba't lakad ka ng lakad? Saan ka ba pupunta?
Sa bahay. Pero nag-extend ako ng lakad para kasi pag nasa bahay na ako, magsha-shower ako eh. Kaya mag-end ako ng live.
Wow, thank you, Asian White Skin. Thank you so much.
Kailan yung interview niyo ni, ano, ni Ogie, Ogie D S?
Ha?
Kailan yung interview niyo ni Ogie?
Na-post na.
Oh, pero kailan yun nangyari? Yung interview mismo?
Noong ano, mata nakalimutan ko. Wow, thank you so much.
Naghahang ka, Miss Catering? May mga Chinese restaurant dito.
Thank you so much, Asian, Asian White Skin. Asian White Skin, nakakasigurado tayo. Produkto ay laging epektibo. Share ng live, thank you so much.
Malapit na ako sa bahay, mga five minutes.
Ah, mabuti. Sipag na ka parang naglakad ka na ng pa uwi. Wow, thank you so much.
Pero ka- kadalasan talaga naglalakad yung mga tao dito.
Ang pogi-pogi mo. Ang sarap ng ngipin mo.
Ngipin? Magpapabrace nga ako eh. Next year.
Ba't huwag ka na magpa-brace.
Kasi hindi siya straight. Nagpa-brace ka, Miss Catering.
Kamusta na, bibi?
Ang ganda ng ngipin. Okay lang naman. Kaka-start ko lang ng bagong work ko. Tapos, na-meet ko lahat ng ka-team ko.
Ah, anong work mo, bibi? What is your work?
Soft software engineer.
Ah, soft drinks. Very nice, bibi.
Soft Nagagawa kami ng software.
Wow, thank you so much, Asian's White Skin. Naiiyak ako. Guys, yung Asian White Skin, sila po ang gumawa ng Hera Glow. Yes, napaka-epektibo kasi marami silang mga ingredients na nilalagay. twenty in one benefits, head to toes. Oh my God! Parang malaki ang lato-lato mo, bebe. Wow, thank you so much!
Ano yung lato-lato, Miss Catering?
Naiiyak ako!
Kanina ka ba umiiyak, Miss Catering? Ako din umiiyak. Malapit na sa bahay. Tagal mo umiyak, Miss Catering. Hindi ba masakit yung panga? Baka hindi na yan mag magsara yung panga mo, Miss Catering. Baka mas Malapit na ako sa bahay.
<laughs> Wala laway ko. <laughs> Yung laway ko tumulo. <laughs> Thank you so much. Thank you, Asian White Skin. <laughs> Baby, where are you now, baby? Are you, are you home?
Nasa elevator. Hmm.
Are you home na, baby?
Oo, nasa bahay na.
Ah, very nice. Asian White Skin, thank you sa pagsuporta lagi. Ayan, sa mga gustong magbalak maging C E O, gusto nyo ng brand ng mga capsule, gamot, message nyo lang si Asian White Skin. Wow, thank you so much. Thank you sa buloy. Bibi, paming ako ng kilikili mo. Pawis ka nakakalakad.
May pawis siya. Oo. Pinagpawisan.
Uh, sarap-sarap mo.
Hindi naman.
No. Salsal na naman ako na ito, bibi, mamaya.
<laughs> Random.
Tinitigan ko, nilapitan ko. Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo. Isang sirena. Kahit anong sabihin nila, ako ay ubod ng ganda. Ramdam ay tubig. Wow, kani oh, shit. Ang ina mo.
Wala naman. Wala nga kanina eh.
Can I see one more, baby? One more.
Wala. Walang lumabas. One pack lang.
One more, one more, baby.
My God, Jack.
Wait lang ha.
Ako to si Rose. Ano bang ginagawa mo? Ha?
Wala naman.
Asan ka?
There's not much to see.
Anong ginagawa mo? Ano ka na naman? Nag-inustokon ka?
Ah.
Eh, pa-share ng live. Bibi, kamusta ka na dyan?
Okay naman. Malamig na sa loob. Sa may A C. Ikaw, kumusta ka, Miss Catering?
Okay lang, ganun pa rin. I miss my mom. My mom is comatose right now.
Kumusta yung mom mo? Okay naman siya. Yung sitwasyon.
Oh, okay naman si nanay. Humihinga pa.
At least buhay pa.
Ang likot mo daw, Jack.
Ha?
Ang likot mo daw. Asian White Skin, thank you so much.
Malikot yung kamay.
Ha?
Malikot yung camera.
Opo, malikot yung camera mo.
Ito yung workstation ko.
Jack, ako'y para sa'yo ang laban na to. Wow, thank you so much, Planeta! Wow! Wow! I love you, Jack. I love you, Asian White Skin. I never been before and tomorrow and overnight. You always to you. I close my eyes, I close my nose, I close my mouth and rest in peace. I can see, I can see your family. Thank you so much, Asian National High School. Thank you so much, Asian White National High School. God bless you and saranghe, saranghe pa, hola, hola.
Abs Jack, please.
Yeah, today.
Wala pa akong abs.
Babae ka ba, lalaki? Bisexual ako.
Bisexual ka pala, Miss Catering.
Yes, pure top. With Latigo fifty.
Wow, thank you so much! Wow!
Wait lang. Nahanap ko yung ano ko. Phone stand. Kasi, kasi ang likot daw ng kamay ko.
Thank you so much. Dito si Maring Mameng.
Wow! Thank you so much! Ako rin!
Thank you. Ah, may alat ko na dito. Limigo mo na.
Sino yun? Si ano? Si,
Thank you sa Buloy.
si Camille ba yan?
Ah, si Camille Granada.
Hi, Camille. Pinanonood ko din si Camille.
Ah.
Thank you, Asian White Skin.
Thank you, Asian White Skin.
Magsha-shower na ako, Miss Catering.
You make me happy.
I never change.
Wow, thank you so much! Wow! Wow! Matutubos na natin yung nanay natin. Maraming salamat.
Daming gifts ah. Ako nga walang gifts.
Thank you so much, Asian White Skin.
Lang.
Thank you sa Buloy. Thank you. God bless you. Asian White Skin, panoorin mo yung interview ko kay O- Ogie Diaz.
Pag-live din na.
Di ba Korean yan?
Ogie, Ogie Alcacer.
Si Asian White Skin? Ito pala.
Oo, kung gusto mong panoorin, madam. You watch my interview and social mental. I close my eyes, I close my knees, I close my toes, I close my shoulder, head, I shoulder, knees and toes, knees and toes, eyes and nose and mouth, mabaho. Thank you so much.
Di na malikot.
Thank you so much.
Magsha-shower na ako, Miss Catering.
Sama mo ako.
Sama ka.
Oo.
Sige, sama ka. Wait lang ha. Joke lang, mag-end na ako. Bye guys. Miss Catering, bye-bye.
Andiyan na yung, yung asawa, patay tayo dyan. Bye, Miss Catering. Hindi pa rin.
Oh, man, I love you. I love you, my love. Ano na?
Magsha-shower na ako, maliligo.
Wala na kaming signal. Kumatos. Sasama kami.
Nako, baka, baka matrauma kayo.
Sasama ako.
Baka matrauma kayo sa shower.
Oo. Patingin muna ako ng ano mo dyan. Baka may ano ka dyan, vibrator.
Wala naman.
Shower ka na, baby. I love you, baby. Update mo ako, ha. Update mo ko palagi kung kakain ka, tutulog. Update mo ako.
Oo, update kita.
Ha?
Pag nakabuntis, i-update din kita.
I love you. Ha?
Pag nakabuntis, i-update din kita.
Update mo ko sa lahat ng mga ginagawa mo. I love you.
Love you too, Miss Catering.
Ay. Hello, shit. Oh my God. Sa sarili na naman ako mamaya. Patawarin ako na po may kapal. Libog lang to.
Sige, Miss Catering, maliligo na. Bye-bye. Ingat ka.
Uh, abs reveal muna.
Wala akong abs eh.
Abs reveal.
Wala akong abs. Wait lang.
Please, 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 please.
Wait
Falling in love with you. O, sige na, bye-bye na.
lang.
Bye na kay uh, libugan na naman ako nito.
Lang.
Ishan, why so much?